Sa kasalukuyan po ay may binabantayan tayong low pressure area nasa may silangang bahagi ng Mindanao. As of 3 a.m., huli itong namataan sa layong 310 kilometers east-northeast ng Davao City. And kung makikita po natin dito sa latest sa satellite image, yung mga kaulapan na dala nitong low pressure area ay inaasahang makakaapekto dito sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. So asahan po natin yung mga tsansa ng mga katamtaman hanggang sa paminsang-minsang malalakas na mga pag-ulan na posible namang magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. So ingat po sa ating mga kababayan dyan. Samantala, sa mga susunod na araw, itong low pressure area na binabantayan po natin, hindi inaalis yung possibility or posibilidad na magiging isang ganap na bagyo sa mga susunod na araw. Kaya continuous po yung monitoring natin. Sa mga susunod na araw po, inaasahan natin na magdadala ito ng maulan na panahon simula bukas sa malaking bahagi ng Eastern at Central Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. At before matapos po, or bago matapos yung linggo, ay makakaapekto or inaasahan din pong makakaapekto ito sa malaking bahagi ng Kabisayaan, Bicol Region, pati na rin ng Mimaropa. And bago po dumating ang weekend, ay posible din po itong magpapaulan sa ilang bahagi ng Calabarzon, Metro Manila at Central Luzon.